Walo ang patay sa magkahiwalay na aksidente, kabilang ang barangay tanod na umalalay lang sa isang tumatawid sa Cebu at ang pitong magkakamag-anak na bumangga sa puno. Nasa frontline ng balitang yan si Bryll Montalvo, exclusive.
Butong driver oh. Lagpot ang driver. Ubos kita ang buwan, sakay.
Tumilapon sa gilid ng kalsada ang mga pasahero at driver ng utility van na yan sa barangay Cebuano sa Tupi South, Cotabato. Wala nang malay ang mga nasa loob ng sasakyan. Dinala silang walo sa ospital. Pito sa kanila ang namatay, kabilang ang magpinsang minor de edad. Patay rin ang mag-asawang sina Joel at Annabel Maglinte at tatlo nilang anak na mga residente ng Cagayan de Oro City. Tanging nakaligtas ang isa pa nilang anak na si Oliver na siyang nagmamaneho ng sasakyan. Nagpapagaling siya sa ospital. Pauwi na sana ang mga biktima galing sa Cagayan de Oro City matapos mamasyal na mangyari ang trahedya kahapon. Nawalan daw ng preno ang sasakyan hanggang sa mabangga sila sa puno. Labis ang hinagpis ng ama ng isa sa mga batang nasawi.
Yun na, love kaayo ka ni Papa ug ni Mama. Mamiss ka namo. I love you.
Sa Minglanilla, Cebu, nahagip sa CCTV kung paanong sinalpok ng humaharurot na SUV ang isang barangay tanod na umaalalay sa mga tumatawid na nagsimbang gabi.
Ginhawa pa na oh. Ginhawa pa namo igsuon no. Ginhawa pa namo igsuon jud. Ginhawa pa gina.
Dinala sa ospital ang 59 years old na si Prisciliano Umalay pero namatay rin kalaunan. Labis ang hinagpis ng kanyang asawa na nagsimbang gabi rin noon. Nagulat daw siya nang malamang mister niya na pala ang nasagasaan.
Ang sakyanan, puti man kusuga mo dagan. Nalupad lagi kuno na akong bana. Kaya kung dugan sir, uy, puti yung paitag yun. Tibi itag yun ako. Kay akong kinabuhi.
Naaresto ang SUV driver. Lumalabas na lasing siya at galing Christmas party. Pero nakalaya rin ang driver matapos makipag-areglo sa pamilya ng biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryll Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.